Ayan, Jimuel, anong ginagawa mo balong?
Naghuhukay po.
Naghukay sila para lumalim yung batis.
Awkward. Awkward. Ito no?
Ayan.
Sit, sit, sit.
Nag, uh, namasyal ang aking mga pamangkin sa akin dito sa bundok ngayon.
Ay, hello. Sabi mo.
Say hi to them, Sean!
Hi. Sabi mo.
Oh, anong kinakain mo?
Palalimin ko dito para hindi pumunta yung...
Chicken.
Tapos mamaya, gagawa kami ng kakanin.
Kanin.
Yeah.
<laughs> Kakanin, kanin. Akala ko, gagawa kami ng kakainin. Ay, may malaking bato dito.
Ito naman, naglalaro yung mga bata.
Eh, hawakan mo.
Gumagawa sila ng ano, kunwari balon.
Lang, dyan lang yan ah.
Alis.
Itong tubig na to, galing sa bundok.
Ikaw. Ah!
Ayan. Summer.
Nay!
Pinapagano ko yung tubig.
Ito.
Ang clear na oh, di naman kayo naliligo.
Ganda sanang i-develop to eh.
Papansin ka talaga ako. Parang na.
Alright, Sean!
Paro.
Say bye!
Babay ka na, babay ka na karon.
Bye, guys!
Please like and subscribe. Kunamutin ah.
Please like and subscribe to our channel. Don't forget to follow, hit the comment button.
Wow!
The bell button.
Bell kasi yung bell. Button, bell button.
Don't forget to hit the bell button.
<laughs>
For our latest update.
Oh.
Good.
Natutunan ko kay K M J S.
Ako.